Yan. So, dahan-dahan tayo. Baka mahulog tayo mga Katuba Adventure. Malaglag yung sipi natin. Ito mga Katuba Adventure, oh. Ano? Ito. So, naputol mga Katuba Adventure, oh. Yan. So, dito yan mga Katuba Adventure. Ito. Yung timon namin to ha, timon. Yan, hihilahin na kami mga Katuba Adventure. So, ito na mga Katuba Adventure. Yung huli namin ay pangulam lang muna.
Huli namin yan.
Oh. Ganyan talaga. So, wala tayong isda ngayon na ibibinta kasi pangulam lang para may ulam sa bahay. Para yung anak kong may sakit na cancer, so may ulam siya ngayon. Yun, what's up mga Katuba Adventure, magandang umaga sa inyo lahat. So, dito kami ngayon mga Katuba Adventure sa laot, oh. Yan, kasamahan ko. So, mga Katuba Adventure, nasira yung ano namin, yung timon ng malaking bangka. Naputol yung ano, yung timon. Paulin, dito oh. Ta, agis ko. Yan. So, dahan-dahan tayo, baka mahulog tayo mga Katuba Adventure. Malaglag yung sipi natin. Ito mga Katuba Adventure, oh. Ano? Ito. So, naputol mga Katuba Adventure, oh. Yan. So, dito yan mga Katuba Adventure. Ito. Yung timon namin to ha, timon. So, nabali, naputol.
Oy, vlogger oh, vlogger! Ay, mo Ay, vlogger oh!
Oh. So, kailangan namin mag ano mga Katuba Adventure, yung bangka namin. Hihilahin to sa ibang bangka kasi hindi na yun pwede, nabali kasi yun, naputol. Eh. So dito tayo dadaan sa ilalim ng ano, kung saan kami magsasaing. Oh. <laughs> Ayun na mga Katuba Adventure yung ihila sa amin, yung kasama namin na ano, malaking bangka, yung kumpanya pa rin namin dito. Oh.
Dito kami sa laot.
Oh.
Oh, magkilaw tayo. Kilaw tayo. Oh, guys.
Oh, kilaw loko.
Oh, guys.
Yan, kilawin. Kilawin na ano.
Magpit lang kung Sigarilyo, sigarilyo.
Pusit. Oh.
Dili, pusit, busit. Busit.
Ano?
Nainalibang niya sa kwan.
Kilawin.
Busit, nainalibang siya. Oh, vlogger oh.
Oh.
Oy, kung nakaila mo kinsay mananaot diha. Eh, padaot na mo tong tae dito ba?
Oh, ano wait?
Dito, tae. Padaot na mo, nay tae dito.
May tumae kasi mga Katuba Adventure doon sa ano, Papag. <laughs>
Bye. Vlog ka bye.
Mahimot ang katawanan na na.
Naghahanap sila ng albularyo para yung tumae dito.
Vlogger oh.
Eh.
Ngablay si Birting diha.
Yun mga Katuba Adventure, oh. Yan, hihilahin na kami mga Katuba Adventure kasi yung timon namin dito sa malaking bangka ayaw na ano, yung nabali kasi, nabali. So ayaw na gumana. Ayun. Oh. Yan, hihilahin na kami pauwi. Yan, kasamahan namin yan mga Katuba Adventure sa kumpanya.
Vlogger ka na.
Ay, sushi na.
So wala pala kaming huli no mga Katuba Adventure. Yan.
Sadam ray mabuhi.
Ayun, paalis na kami mga Katuba Adventure. Ayun oh.
Pre, babao na pre.
Inila na kami, inila.
Pale.
Yun.
Pale. Nakamansin ba?
Wala ring, maot.
Ah, yango-yango ra.
<laughs> Yung mga kasamahan ko mga Katuba Adventure, oh. Ano rin nyo? <laughs> Oh. Ang daming maliit na burot. So masarap to sa kilawin at saka ano, paksiw.
Abpila.
Oh.
Mabuga ng pambot sa damo. Magduwa kap duwa ligo na ba? Dito pa.
So walang laman yung ano namin mga Katuba Adventure, yung storage. Oh, walang huli. Oh.
Go.
Nasiraan kasi kami.
Kwartong kwartong kang go go. Ah, pareho gabi. Be, limas be.
Ayun mga Katuba Adventure. Yan, paalis na kami dito sa laot, no? Papuntang ano, Peaceport.
So guys, huli namin guys oh.
Lang.
Ito may dugong.
<laughs>
Di puta yan!
Yan, shout out. Shout out sa mga Triskelion.
Arriba!
So, panoorin natin mga Katuba Adventure yung pag-alis namin. Hinila na kami sa kasamahan naming malaking bangka, yun, no? So, let's go. Kabayo yun. Ayun. Oh.
Guys!
Oh.
Yee! Okay na ta. Huli namin oh. Huli namin, huli namin.
<laughs>
Isang patay.
Ano, Ron? <laughs>
Yung huli namin, isang patay.
Wala ay kay pagkopya kay mabali na mo dulong.
Hoy! Wa mo'y vlogger niya! Vlogger na dre! Nami vlogger rin, nami creator rin, yan na po'y flying.
Guys, bintang. Mapil tas vlog ani.
Dagan na kalibang.
Dapay kawatag charger.
Oh.
Pito diri yun.
Prito Andes!
Upat Cabernet.
Yung minalibang dulo, wala no. Umo na dre. Kaila me mismo. Nara dre. Uga ko.
So, ayun o mga Katuba Adventure, hinila na kami. Yan, pauwi. Sira kasi yung timon. Ano?
Padiha na padiha.
Ito na sudah.
Lalay ka bante! Lalay ka bante, lalay! Lalay ka bante! Timon daw. Go!
Pwede mo ni Bregano na to, God.
Hindi naman, alalay lang na sila sa kuan.
Pagtimbang ba, baratos dyan dyan na na. Timbang ang tao.
Ya timbang mo. Ah, ni bantay mo. Boy, boy na, boy na, boy. Boy na, boy, boy. Bantay di mo timbang eh. Boy, boy.
Dagan ang tani.
Bantay mo di mo timbang.
Dagan na nadaplin na ni.
Dagan na naman yung mga taga kaniron.
Buhay lang, buhay.
Timbang na, timbang. Hi guys. Guys. Sa lahat ng tao dito, ako lang yung may ano dito, may dimple.
So ito na mga Katuba Adventure. Yung huli namin ay pangulam lang muna.
Huli namin yan.
Oh.
Pangkanin lang.
Pangulam lang muna kasi kunti lang yung huli.
Bahay pod.
Ito lang yung huli namin, oh.
Ay Roy, do Roy. Kita ka pamburikat ani.
Ayaw, burikat, burikat ya.
So yan oh mga Katuba Adventure,
Wala may minggoy.
Ah, mga kaputi, nandito na.
pangulam lang yung huli namin <laughs> ngayon.
Dito na yung Tulo me.
Oh.
Pila mo kabuk ron, duha mo. Oh. Tulo ko.
Okay.
Unse daw yaw.
Ha?
Unse, ilahin mo yaw.
Okay. Ha? Ah, wa katabang dito.
Mangal.
Oy, di wagi paso.
Oh.
Alala.
Pili mo ng luod na.
Angay ra Bart. Oh.
Ay, pag nga maso.
Angay ra tagsa ka kuan pasudan.
Yuli na ko eh.
Layo ta, layo ta.
Ayaw, sipag sila na.
Pila mo kabuk? Isa ako ra isa Bart. Oh.
Ganun talaga no mga Katuba Adventure. Minsan maraming huli, minsan wala. O minsan konti lang.
Lalalala. Oh shit.
Yan. Kaya yung huli namin ngayon, pangulam lang sa mga tao. Dadalhin sa bahay.
Pila mo kabuk Bart? Magol ko nimo ba?
So masama yung panahon ngayon mga Katuba Adventure, maulan.
May na lang ni, kay sudan balay ni. Ay sudan balay ni.
Ah, ako sugot mo ko mupalit ra ko isa ka serve lang ayan.
Gagmay kayo, nindot kini kanang kanon.
Uno-uno, kuan man ni siya uno-uno gusto nog down sa kuan pad, sa munggay.
Oh. Di pa ko tagaan noon nimo. Abi kay wa tagkuha. Dua minikro. Yan, ito mga Katuba Adventure, yung sa amin, sa akin pala. Oh. Oh, maganda to gawing bula-bula. <laughs> Maliit yung isda huli namin. Isa ko.
Oh, ito yung bangkiro namin, no? Bangkiro.
Galing.
<laughs>
Makaulam na.
Oh, ganyan talaga. So, wala tayong isda ngayon na ibibinta kasi pangulam lang para may ulam sa bahay. Para yung anak ko may sakit na cancer, so may ulam siya ngayon. Ayan, oh. Ayo. So, malapit na kami sa Fishport, no, mga Katuba Adventure.